Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech NS po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po i-turn off ang Android features sa cellphone nyo po mga ka-idol. Mga ka-idol, mas maganda to sa mga Android na cellphone. Ito po kasi mga ka-idol, madalas po kasi pumapasok pag once na nag-open yung data nyo po, madami po siyang lumalabas na parang search po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, para maiwasan po natin po na madami, kasi po mga ka-idol, ano po yun, kumbaga ginagamit po yung data nyo mga ka-idol. Kaya kumbaga, napapansin nyo mga ka-idol, madami po siyang pumapasok na mga site po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin po natin dun, ito turn off po natin po yun mga ka-idol para wala po yung pumapasok na site po. Ngayon mga ka-idol, para maiwasan din po, yun po yung nagpapada mabilis na malowbat ang cellphone po. Kaya ngayon mga ka-idol, gagawin nyo po, i-turn off natin para maiwasan po mabilis malowbat ang cellphone, din po yung data natin hindi mababawasan po. Sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol para po updated po kayo sa mga upload video ko po. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin natin mga ka-idol, pupunta na po tayo sa Google po para po i-turn off natin po yung features ng Android po. I-open nyo po yung Google nyo mga ka-idol. Ito po yung Google po. Pagkatapos mga ka-idol, nakikita nyo po yung profile nyo po. Pindutin nyo din yung profile nyo po sa Google po mga ka-idol. Pagkatapos mo mga ka-idol, nandito na po tayo. Ang isusunod nyo po mga ka-idol yung your data and search po. Ito po mga ka-idol, ito. Pindutin nyo po mga ka-idol, ito po. Pagka-open yan mga ka-idol, nandito na tayo po sa search and control. I-scroll down mo lang siya mga ka-idol. Ang hanapin mo dito mga ka-idol, scroll down mo lang siya po. Yan, madami siya mga ka-idol na mas-search po. Ngayon po, ito po yung hanapin nyo mga ka-idol. Yung yun, ito. Manage your search and history po. Ito po mga ka-idol, isusunod mo to. Ito, pindutin mo to mga ka-idol. Pagkatapos mo mga ka-idol, nandito na po tayo sa search and history po. Ito yung sinabi ko mga ka-idol, madami po pumapasok na kung ano po yung sinisearch nyo po. Yun mga ka-idol, pag once na matagal na po yung na-search nyo mga ka-idol, kumbaga parang nagre-refresh pa rin mga ka-idol, may parang kusang pumapasok po sa taas pag nag-open kayo ng data po. Ngayon mga ka-idol, gagawin nyo po, nakita nyo po yung delete mga ka-idol. Ito mga ka-idol. Delete mo lang siya. Pagka-open sa ma-delete mga ka-idol, meron kumbaga ito mga delete today, delete custom range, delete all the time. Itong delete today mga ka-idol, kumbaga ito yung pag kumbaga parang ngayon ka nagsisearch sa Google po, kumbaga ito ngayon po madidelete. Ang gagawin nyo po mga ka-idol, itong delete all the time. Ito po, delete all the time, ito pangatlo mga ka-idol. I-delete mo siya all the time po. Then pagkatapos mga ka-idol, nandito na tayo, isusunod niyo po yung next. Then, delete.
Then, pagkatapos mga ka-idol, got 8. Iyon. Mga ka-idol, nabubura na siya. Nadidelete na po. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin natin, back lang tayo. Yung ito sa taas mga ka-idol, pindutin nyo pong yung back. Pagkatapos mga ka-idol, may isa pa tayong pupuntahan po. Scroll down mo siya ulit mga ka-idol. Scroll down mo lang po itong audio and recordings. Ito yung sinasabi mga ka-idol, kung baga nire-record kasi ni Google yung mga sinesearch niyo po. Ngayon mga ka-idol, nakita niyo po yung arrow sa gilid po. Pindutin niyo po ito mga ka-idol. Ito, yung off sa side din, ito mga side na sa arrow, ito. Ito, pindutin ito mga ka-idol. Mga ka-idol, napapansin niyo dito, naka-turn off, naka-turn on siya. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin natin dyan kung baka para ma-off siya, ito gagawin niyo, turn off niyo siya. Then, may dalawang step to mga ka-idol. 1 step o 3 step. Ang gagawin nito mga ka-idol, yung 3 step po. Pindutin pong 3 step. Yun. Nandito na po tayo mga ka-idol ha. Ang mga ka-idol, na ito yung sinasabi niya, web and app activate is off. Ito yung sinasabi niya mga ka-idol, naka-off na po siya. Ang gagawin natin mga ka-idol, i-next lang po natin. Nakita niyo po yung next sa baba. Ito po mga ka-idol. Next natin. Then, ito. Naka-check na po lahat mga ka-idol. Lahat ng Ads, Assistant, Chrome, Discover, Gmail, yan. I-next mo siya ulit mga ka-idol. Nag-step 3 din. Ito yung pinaka-step 3 niya mga ka-idol. Yan, delete now. Yan. Ito yung sinasabi ko mga ka-idol. Ito, sundin nyo lang po yung ginagawa ko. Ito, siguradong maiwasan din yung may pumapasok na site po. Yan. Delete nyo po mga ka-idol. Ayun. Pagkatapos mga ka-idol na delete complete na siya, got it mo siya. Ayun. Naka-turn off na siya mga ka-idol. Napapansin nyo po. Sa side niyo po. Yun sinasabi sa inyo mga ka-idol, naka-turn off na siya. Ito mga ka-idol, mayroon pa tayong isa na pupuntahan po. Back mo lang siya. Back, punta naman tayo po sa Chrome. Ito pong gagawin nyo sa Chrome mga ka-idol ha. Nakita ulit nyo po yung profile sa site. Ito mga ka-idol. Itong profile natin. Katapos mga ka-idol, na-open yung profile nyo po. Scroll down mo lang siya. Mga ka-idol, hanapin nyo po yung site and settings po. Pagkatapos mo mga ka-idol, scroll down mo siya ulit po. Scroll down. Ito yung isusunod mo ka-idol. On device site data. Ito mga ka-idol, i-off mo rin po siya. Naka-on siya mga ka-idol, i-off mo siya. Turn off. Ganun po siya kabilis mga ka-idol kung paano po mabilis ma-turn off yung Android feature po sa cellphone nyo po mga idol. Sundin nyo lang po yung ginagawa ko lahat po mga idol. Ito mga idol, para po makatulong sa cellphone nyo po na hindi po mabilis malubat tsaka hindi po pumapasok kung ano yung sinesearch nyo dati na pumapasok po ko sa pag once nag-open din ng data po. Hanggang dito lang po mga ka-idol, mga ka-idol. Sana nagustuhan po yung video ko po mga ka-idol. Sa mga bago po, pasubscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol. Din pa-like na rin po sa video ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, madami pa po akong video tutorial po sa YouTube ko po. I-open nyo po yung channel ko po mga ka-idol. Pwede pong makatulong po sa inyo pag once may makita po ibang tutorial ko po. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.